Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, turuan ko po agad kayo na makapag-English. Okay? Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Di ko alam kung anong sinasabi niya. Di ko alam kung anong sinasabi niya. Para may translate nyo po ng tama yan sa English, ang una nyo, nyo pong itratranslate ay itong di ko alam bilang I don't know. Sumunod po ay itong kung anong blank niya bilang what he is o kaya what she is. He po ang gagamitin nyo, nyo kung yung niya ay lalaki. Pag babae naman po, she. So subukan po natin ay he. Ano? Okay po, para yung niya ay maging lalaki. Tapos po, yung sinasabi ay saying. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. I don't know what he is saying. So yun na po yung tamang translation sa di ko alam kung anong sinasabi niya. Isa pa pong halimbawa, subukan po naman natin itong si Mario. Di alam ni Mario kung anong ginagawa mo. Di alam ni Mario kung anong ginagawa mo. Kapag yan itinranslate po, ito po muna, di alam ni Mario. Mario doesn't know. Sumunod po ay itong kung anong blank mo. What you are. Tapos, yung ginagawa, doing. Mario doesn't know what you are doing. Okay? So, kung mapapansin nyo, dumadaling gumawa ng English sentence kung may pattern po tayong ganito. Okay po? Ngayon po, ang itinuturo ko sa inyo ay itong noun clause na tinatawag. Na yung noun clause po ay maaaring gamiting object. At pag sinabing object po, yan po ay taga-kumpleto ng ideya ng isang verb. Okay? At yung verb na sinasabi ko na kukumpletuhin po natin ng ideya ay itong alam o know. Tingnan nyo ito. Di ko alam. Pag hanggang dyan lang po tayo sa salitang alam, kulang yung, yung ideya. Hindi tayo nakakabuo po ng sentence o may kompletong ideya. Kailangan po natin yan dagdagan ng iba pang salita o mga salita para lang makumpleto yung ideya niya. At ang pinandagdag po natin para makumpleto yung ideya nitong alam ay itong noun clause natin. Na kapag sinabing noun clause ay ito po, binubuo rin po yan ng salitang what sa unahan, tapos susundan ng subject, maalin man sa he, you, we, I, they, o kaya pangalan na Luigi, tapos susundan natin ng verb. Katulad po nitong is. Okay? Na ang ginamit ko po dito ay itong is saying. Okay po? So, yan yung pattern ng ng noun clause. Okay, para makabuo po kayo ng noun clause. Na pag nakabuo po kayo ng noun clause, ang gamit niya po ay isa na po dito ay yung taga-kompleto ng ideya ng isang verb. Na yung verb na kinokompleto niya ay main verb ang tawag. Okay? So, tingnan nyo ito. Di ko alam. Kung hanggang dyan lang, kulang. Pero pag dinagdagan natin, di ko alam kung anong sinasabi niya. Lubos po natin na uunawaan. Di ba? So, yan ang tulong ng noun clause. Okay, na itinuturo ko sa inyo. Kung mapapansin nyo, pagkatapos ng what, ang isinusunod po agad natin ay, ay subject. Tapos isusunod natin ay yung verb. Yan po yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita kapag nagawa kayo ng noun clause. Oras pong pagbaliktarin nyo yan, itong verb natin at saka subject, hindi na po kayo gumagawa ng noun clause. Gumagawa na po kayo ng tanong. Ang mangyayari ay, what is he saying? What is he saying? Pag yan ay translate natin sa, sa Tagalog, anong sinasabi niya? Ganun na po ang mangyayari. Hindi po yung kung anong sinasabi niya. So, yun, yun po ang kaibahan. Okay? Ng noun clause sa tanong. Okay? At ang senyalis na naka-noun clause po tayo ay yung subject po natin ay, ay mas una sa verb. Hindi po yung verb ang mas una sa subject. Yan yung mga dapat yung tandaan. Okay? Para makabuo po kayo ng noun clause. Okay po? So, yung blanco po dito sa ating Tagalog na mensahe, ito po yun, yung nasa baba ng mga Tagalog na hindi po natin alam na ginagawa noong tao. Itong sinasabi, ginagawa, tinatanong, hinihiling, pinapanood, hanggang dito sa pinipinturahan. So kung meron pa kayo naiisip na iba pang aksyon na pwedeng isali po dito, pwede naman po. Katulad po ng charging. Kung anong china-charge niya. Di ko alam kung anong china-charge niya. Pwede po yun, di ba? So kayo na lang pong bahala. Pero sana makikisaulo rin po itong mga ginagawa po dito. Simula saying hanggang dito sa pinipinturahan kasi gamit na gamit po sila. Okay po. So sana makikipag-aralan po ng maigi itong ating aralin kasi kung mapapansin nyo, ito po ay gamit na gamit. Okay? Para gumaling po kayo sa tamang pag-combine ng mga salita sa English. Okay? At saka nalalaman nyo yung yan, yung noun clause, itong kung paano at, at kung paano sila gamitin. Okay po? Maraming salamat po.